Heart Evangelista, iyak ng iyak bago umalis ng Paris.
Actually, ako umiyak kasi kanina nagdasal ako na sana okay lahat.
Emosyonal si Heart Evangelista sa kanyang mini-vlog na ini-upload kahapon. As in tumutulo ang luha niya habang nasa background ang Eiffel Tower. Nagdadasal ako na sana okay lahat kasi nagpictorial ako dati dito, iba yung mga kasama ko, sabi niya habang nagpupunas ng luha. I'd rather be antsy and overthink that everybody is okay than not to care, dagdag pa niya. Kaya naman niyakap siya ng kanyang team na kasama sa pagrampa sa katatapos na Paris Fashion Week. For everything has a reason, trust that all is always for the best. Forever grateful to be blessed by every single one of you, hashtag P F W, hashtag Paris Fashion Week, sabi niya sa caption, pero wala siyang binanggit kung sino ba yung mga dati niyang mga kasama niyang yun or kung yung stylist ba niyang may hawak na nga ngayon kay Pia Wurtzbach. Nauna na niyang binanggit na since twenty fifteen or dalawang libo't labing-anim na ay nasa fashion na siya at aminado siyang kinarir niya ang narating sa kasalukuyan. So, hindi talaga siya shortcut. Hindi siya pwedeng dahil gusto mo siya, gagawin mo yung whatever to get there. It will come, di ba? It will come, but it comes with time, time, effort, and just being happy about it, not trying to get ahead. Dapat happy lang, pahayag niya sa naunang mini-vlog. Hindi mo naman kailangan maging top. Ako, never ko naging goal maging top. Syempre, it feels good when you're acknowledged, but then that's never the goal because once you're on top, it's hard to keep that spot, sabi niya pa. Of course, kanya-kanyang hula ang netizens na sa true lang, parang career na talaga ngayon ang pagiging basher.